Hi guys, ako pala si Jano. 5 years na dito sa Japan. Dati isa lamang tong pangarap ko sa buhay. Pero ngayon, abot kamay ko ng pinaghihirapan. Homesick, stress, adjustment, lahat ng to aking pinagdaanan. Pero okay lang kasi may pangarap ako sa buhay. At sino ba naman nagsabi na dito ako mapapadpad sa lugar ng aking pinangarap? Tara, samahan niyo ko kung anong trabaho ko dito sa Japan. Isang taong pang umaga at 4 na taong panggabi. Dito sa Japan, wala ka talagang makikitang tambay. Di talaga ako sanay. Sa gabi-gabi kong paglalakad, hindi man lamang ako nakaramdam ng takot. Sa 12 minuto na paglalakad papunta ng train station, sa wakas na andito na ako. Sa linis at katahimikan, mararamdaman mo talaga ang seguridad ng lugar. Dito ka pala titingin kung anong oras at kung saan ang train. Dati nakikita ko lang to sa animation. Isang pangarap ko na natupad, kaya gagawin ko ang lahat para sa pangarap. Ito yung tinatawag na bendo. Sa lahat ng sulok dito sa Japan, meron ito. Nakakatuwa nga lang, yung dati mo lang nakikita pero ginagawa mo na. Ito yung mga kasama kong Pilipino dito sa Japan. Yung kayo-kayo lang yung tao sa loob ng train. Di ba nakakatawang tingnan? Pero masaya dito. Lalo na't kung nabibigay mo ang mga pangangailangan ng pamilya mo. Wala nang masasarap pa sa pakiramdam. Pagkatapos ng dalawang station na nadaanan namin, van naman ang sasakyan namin papuntang company. Oo, tama yung iniisip nyo. Yun yung gabi-gabi naming rotation dito sa Japan. Sadyang nasanay na lang talaga ang katawan namin. Dito pala kami nag-i-in. At dito na magsisimula ang aking trabaho. At dito ang locker namin at dito kami magbibihis para i-ready ang mga sarili namin. At ito naman yung shoe rack namin. At sa pagbukas mo ng pinto, ito na yung mismong gemba namin. Yung lugar na kung saan mamimiss ko pag-uwi ko ng Pinas. At sa kahabaang lugar na nakikita nyo, ito yung mga machine na hinahawakan ko. Sa pagpasok mo pa lang, ito ang totoong simula ng trabaho. Siya nga pala, 17 ang hawak kong machine. Pero madali lang ang mga trabahong ito, lalo na kung may pangarap ka sa buhay. Isa sa mga bagay na natutunan ko, tiisin ang buhay kahit ika'y nahihirapan. At hindi ka bibigyan ng hirap kung hindi mo to kayang lampasan. At isa pa, wala namang trabaho madali. Di ba mas magandang isipin, lahat ng trabahong mahihirap ibibigay sa'yo, lalo na't wala ka sa sarili mong bansa. Para sa susunod mong trabaho, hindi ka na mabibigla pa. At sino ba nagsabing madali ang umalis sa sarili mong bansa at sobrang daling magkaroon ng pera? Sa totoo lang, dito ko natutunan ang pahalagahan ng pera. Kahit gabi-gabi itlog lang, para lang may maipadala sa pamilya. Huwag na huwag mo tong ikakahiya kung ito yung paraan makamit ang pangarap mo sa buhay. Basta tatandaan mo to, kaibigan, may Diyos kang karamay.
At kung may balak ka maging OFW, magbaon ka ng mahabang pasensya kasi iba't ibang tao ang makakasama mo. Hindi lahat ng bagay maiintindihan ka o mauunawaan man lang. Tandaan mo, iba-ibang mga magulang ang nagpalaki sa kanila at hindi lang din ikaw ang may problema. May pamilya din naman sila. At pagkatapos mong tanggalhan ng lahat ng machine ng chips, ikaw din na magsiseparate o magtatanggal ng abura nito. After ma-separate mo ito, ikaw din ang magtatapon ng chips na to. Kaya kung iniisip mo, mag-ooperate lang ako, nagkakamali po kayo. Nasa kalagitnaan pa lang po tayo ng trabaho ko. Ito ang tatandaan nyo. Hindi lahat na nakikita nyo sa Facebook ay totoo. Malay nyo, tinatago lang nila ang pagod at lungkot na nararamdaman nila para lang mapakita sa inyo na malakas at masaya sila. Tandaan nyo, hindi nyo mararamdaman to kung hindi nyo naranasan maging OFW o mawalay man lang sa mga pamilya nyo. Pakiusap sa mga pamilyang meron kayo, yung mga taong nasa abroad para sa inyo, kamustahin nyo. Alam nyo ba kung anong salita ang gusto nilang marinig na galing sa inyo? Yung salitang mahal ko kayo. At pagkatapos mong itapon ang chips, kailangan mo nang isa-isahin i-check ang product gamit ang lahat ng instrument na kailangan nito. At tama po kayo sa nakikita nyo, kailangan lahat ng instrument ay alam nyo. Lahat ng product na yan ay pagdadaanan ng lahat ng instrument. Sa 17 na machine, ewan ko na lang kung hindi nyo masaulo. Sa almost 5 years ko dito sa Japan, nasanay na lang talaga ako. At ito yung oras na favorite ko. Break time. Second floor pala ang kantin namin dito. At dito rin kami nagsusulat ng pagkain namin. Obento pala ang tawag sa amin dito. Nakalagay na siya sa ref. At kung gusto mong initin, pwede naman. At may gamit naman dito. Ito yung masarap dito pag kumakain. Yung may kasama ka sa pagkainan at may konting kwentuhan. At bayad din namin pala yan pagkain namin. Nakakaltas na sa amin yun sa sahod. At kung iniisip nyong libre dito sa Japan, dun po kayo nagkakamali. Lahat po yan pinagtatrabahuhan. Ngayon alam nyo na kung bakit mahalaga sa amin ang pera. Mahirap pero masaya. Pagkatapos ng break time namin, babalik ulit kami sa linya para i-check ang product kung ito ba'y okay pa. At syempre, hindi mawawala ang paglilinis. Bago man matapos ang buong gabi, kailangan malinis ang linyang pinagtrabahuhan mo. Alas 8 na ng umaga, uwian na namin. Bagay na pinagpapasalamat ko sa Panginoon. Tapos ko ang trabaho na walang problema. At sa wakas, kami na'y makakapagpahinga na. At sa mga kapwa ko OFW dyan, ako'y sobrang nagsasaludo sa inyo.